Pabili po.
Ayan, balatan mo yung kore, bilis! Bilis yung kore, yung kore.
Kuya?
Ala-ala niya ng barbarian na to, iba yung tinira.
<coughs> Kuya!
Sorry, ano yun, miss?
Meron po ba kayo nung ano, orasan po?
Orasan? Teka, teka. Titignan ko kung anong meron. O, ito. Wala, meron kami. Anong klase ba?
Ganito na lang po ba?
Ayan na lang yung meron dito eh.
Di po kasi ganito yung hanap ko eh.
Anong klase orasan ba ang hanap mo?
Ang gusto ko po sana yung orasan na kayang ibalik yung mga oras na kasama ko pa siya. Yung mga oras na masaya pa kami. Saka yung mga oras na lagi kaming magkasama. Yung mga oras na ako pa yung mahal niya.
Bakit ganito ang lagi? Nilayo ako sa'yo. Hindi ko matanggap, mahirap magpanggap na ako'y
Miss na miss ko na siya, kuya. Miss na miss ko na siya.
Nakaiyak naman yung kwento mo. Oh, wala akong panyo eh. Ito na lang gamitin mo. Itong damit ko.
Never gonna dance again. Guilty feet have got no rhythm. Though it's easy.